Lami kayo mong Buko Bar. Lami kayo.
Ha?
Lami kayo.
Ayahay.
Buko Bar, boss.
Oh, ayahay.
Nara. Hotdog ni bossing.
Oh.
Oh, 100.
Oh.
Tara. Dito sa. Oh, di gamay na lang yun. Oh, hagkap na kayo. Awa na, hurot na yung Buko Bar. Naabli man yung Buko Bar, basig ice candy na na karon. Oh, abli man. Sama na oy.
Water na.
Ice water na ay, ice water na ay. Eh. Ama be. Ah, gamay na lang oh. Gikan ni siya dito kuan ba bulwa.
Pila ni tay?
Oo.
Ah. Pipig.
Ako siyang gisundan pirmi niya mohunong ko unahan magpalit na po ko.
Pipig. Lagi siya, di siya ligid.
Ha, uhunong ako siyang kunon mo asa siya taman. Niya ko taman siguro diya oh. Kada adlaw.
Ano ni siya nagabalik karon?
Kada adlaw daw siya dire. Gaagi. Oh, wala na.
Ah.
Gamay na lang. Oh, hurot ni boss oh, 100. Oh. Lami ra ba kay mong buko bar oh, nabusog ko. Nabusog ko.
Ay, siya.
Nabusog ko, nabusog ko. Lami kayo.
Lagi siya.
Oh, utang mo utang ko isa ka buok. Awa na, gamay na lang. Oh. Bali 100 biya to. Ugma na pod, bali 100 na pod diri imong kuan ni boss. Ha, diri gyapon kaagi. Kay lami man kayo god, pinipig.
Kuya.
Sana all. Kay ikaw ko wala pakyawa.
Kuya.
Pakyaw tatay, pakyaw.
Halo.
Da, wala na gyud, dorot na kitay.
Sunod sa'yo. Tanawa imong kuya oh.
Siyam, siyam tay, siyam.
Siyam sa tag 15. 15 na pinipig.
Oh, 1, 3, 5. Kan sa ka 50. Tatay, 1. Pulo, pulo.
150. Kabalo pa mo sukli ni. Keep the change sa maday. Ay, sus. Sige, okay na boss. Nagkaon ako kuan gyud ka ko nakaon boss. Tulo. Sige ko, hunong-hunong ba ako siya nga tangan, palit na pud ko kay magistorya man mi, mo pasiyaw mo ko siya. Ningon siya nga nakuno siya duha ka bukligid. Tiil di ay. Kaya ako man siya ipasakay ana ba? Di man siya mosakay.
Be, kabalo pa mo. Ay, klaro pa ba, be? Naon ta kay tipara? Ha? Klaro pa. 83?
Di para.
Ha?
Ayan na.
Ay, dili na lagi daw lagi.
Ayan to.
Keep the change na daw.
Oh.
Oh. So ugma, tagaan na lang nimo si Sir og tulo ka buok kay para man to ugma. De, joke lang. Keep the change daw. No?
Fighter na lang, fighter.
Keep the change. So balik na po ka diri ugma. Ha?
Tatay, palit fighter niya. Roman kuan ba kita.
Fighter, gainom day kay fighter. Do?
Ayahay.
Yahay ko no. Ha? Tay, salamat tay. Salamat tay, salamat. Oh, palitan siya og pangkabok bali napulo ka pinipig. Napulo ka pinipig. Yahay. Paway sa. Paway sa kay nalinan mag 200. Paway sa.
Ay, may mo kay aircon.
Ay, aircon. Ay, ay, ay.
Yahay. Oh, naglubong.
Mag-istorya sa tara. Ha?
Naglubong.
Ah, paway, paway.
Wow, atay nalapok ka.
Ha, nalubong?
O, tubong.
Oh.
Nalapok.
Oh.